Hi guys! Welcome to Marielasin Channel. So guys, uh, marami po talagang nagtatanong sa akin tungkol po sa bungsod namin kung ano na po ang update. And yes, uh, hindi ko pa po ito masyado na-mention or na-isi-share po sa inyo ang update ng bungsod po namin since nandito na po ako sa Australia. And alam nyo naman po, dahil nabanggit ko po ito sa vlog, since I left in the Philippines, ay iniwan ko po ang bungsod namin sa magulang ko kay Kuya Junjun. And palagi po sila nag-harvesting ng isda, which is uh, masaya po ako dahil kung ano po yung kinikita nila sa bungsod ay, ay binibili po nila ng bigas. Kumikita po sila sa bungsod po namin. And guys, uh, kahapon lang po guys, ah, kahapon ko lang po ito natanggap na napakalungkot na balita sa bungsod po namin. Parang hindi, hindi po ako makapaniwala na may taong may gustong gumawa na hindi maganda sa bungsod namin. Hindi ko ma-explain ano po ba ang ginawa ng bungsod namin sa inyo na bakit kailangan niyo po itong gawin. Ano po ba ang kasalanan ko sa inyo? Nangyari po siya October seven when my parents and Kuya Junjun, they find out na may gumawang hindi maganda sa bungsod namin. October six ay walang tao po sa bungsod namin, which is normal po talaga. Sometimes, kahit nandun pa ako, may mga time po talaga na walang matutulog sa bungsod. Baka sabihin nyo sa akin guys, ah, bakit parang ang big deal? Big deal na big deal to kay Marielasin. Hindi nila naiintindihan, I invest my money sa bungsod namin kasi I love fishing. Sampu kaming magkakapatid, binuhay kami ng magulang ko sa pangingisda. And yan din po ang rason na never, never ko talaga makakalimutan po ang pangingisda because I am very thankful na I'm here dahil doon po talaga kami nabuhay. At binili ko po talaga ang bungsod dahil para talaga sa magulang ko, dahil yun po talaga ang nakasanayan ng tatay ko. And I feel in that way ay nagiging more active po ang tatay ko and it's make me so happy. Unang-una, magkaroon ng bungsod ay wala kang inaapakan na tao, wala kang sinasaktan na tao. We don't deserve to experience this one guys. Uh, marami na po talagang nangyayari sa bungsod. Ever since uh, nandun pa po ako, may mga nakawan. Tapos kahapon, nung tumawag po yung magulang ko, habang kinakausap ko talaga yung tatay ko, I, I feel po talaga na napakalungkot po talaga yung tatay ko. Yung halos mapaiyak siya. Dahil nalungkot po talaga siya sa nangyari sa bungsod namin. May nagbutas-butas po sa bungsod namin. Hindi po ito normal na kusa lang siya mabubutas.
Mahal na mahal po talaga ni tatay ang bungsod po namin. Actually, nung tumawag po si tatay kahapon, he's a bit worried. Baka daw magalit ako or iiyak ako kasi he knows that na mahal ko talaga yung bungsod namin at pinagastusan ko po talaga yung bungsod namin. Yung feeling mo guys, pinagastusan mo, pinaghirapan mo yung pera mo, tapos iba lang po ang sisira. How would you feel that? To be honest, ako po talaga, nasaktan po talaga ako. I know some people hates me. And hindi ko alam kung sino po talaga mismo ang sumira sa bungsod namin. Either maybe one of my basher that hate me so much na kailangan talaga na humantong kami sa gantong situation. Kailangan po ba talaga namin makaranas ng ganto? Deserve po ba ng parents ko, ng tatay ko, na malungkot po siya na may sumira po sa bungsod niya? Hindi po deserve ng magulang ko. Alam nyo guys, uh, ang dami na po talagang pinagdaanan yung bungsod namin. As in, uh, matagal na po talagang investment ko yung bungsod namin. Wala pa po si Sylvester. Alala ko po yung pinakamalakas na typhoon last twenty twenty-one ay may bungsod na po kami yon. And doon sa Siargao ay malaki po talaga ang damage sa bagyo na po yon. And to be honest, lahat po talaga ng bungsod na binili ko worth of more than one hundred thousand. Nawala po siya. As in, nawala. Hindi po ito naibalik sa akin. But I never give up. Bumili po ako. Bumangon po ulit ang pamilya ko. Binilhan ko sila ulit ng bungsod. At bakit paulit-ulit ko pinaggagastusan ko po talaga yung bungsod namin? Because uh, having a bungsod, there is a lot of meaning for me guys. And I'm so happy na yung kinakain ng magulang ko ay fresh na isda at nakakabenta din po talaga sila. And at the end po, kailangan ko po ipaayos yung maraming butas po talaga, bawat net sa aming bungsod. Hindi pa po ito na-confirm ng tatay ko kung ilan pong net kasi thousand of net po talaga na pinag-connected namin yan ng bungsod. And hindi pa po ito na-confirm ng tatay ko kung ilang piraso dahil napakadami po talaga. Iniisa-isa isa po nila itong kunin sa dagat.
Very sad to hear about the bungsod, what happened to it with the net being destroyed, and hopefully Mariel's family are all gonna be okay. Uh, me and Sylvester really enjoyed staying there and fishing in the Bungsod, and I hope it's all going to be fixed soon. I don't think Marielle's feeling very good. We had a really good time when she's teaching me there to sell fish, and I hope that uh, next time nothing like this will happen again. Honeybee, I'm sorry to hear what happened with the Bungsod. And I'm always here to support you.
Sorry guys, uh, I'm not very feeling well at all po talaga tonight sa naramdaman ko po talaga, which is normal po talaga. I'm upset. And the feeling is naawa din po talaga ako sa tatay ko. Imagine yung feeling mo na parang umiiyak yung magulang mo dahil sa nangyari. Baka sinisisi niya yung sarili niya kasi hindi niya raw ito nabantayan. Kahit hindi mo ito bantayan, as long as talaga yung mga tao or yung tao po, marunong po talaga magrespeto na hindi gagalawin or sisirain ang mga bagay na hindi po sa kanila. Kaya napakalungkot ko po talaga tonight. Ito na po ata ang pinakamalungkot na hindi ko po talaga siya ini-expect. When I left to the Philippines because I come back to Australia, nalungkot po talaga ako and it's a very big decision kasi it's more important po talaga ang life ng asawa ko. Maalagaan ko siya. But of course, uh, na-miss ko po talaga ang bungsod namin and I have no idea kung kailan ako ma- makabalik sa Pilipinas kasi uh, dito po talaga nagpapagamot yung asawa ko sa Australia because uh, he's a citizen. Sobrang mahal po talaga ng mga gastusin pagdating talaga magpa-check up ka sa hospital in Pinas and we cannot afford that. Kaya bumalik po talaga yung asawa ko dito sa Australia since may mga cover po dito, mga Medicare, cover po ng government ang mga ko. Alam nyo guys, uh, yung mga followers ko, dalawa lang talaga ang pagpilian yan. Bakit naka-follow po sila sa channel ko. Yung isa, because we are fruit picker dito sa Australia. Marami pong na-inspired na ganun po yung trabaho namin ay namimitas po kami sa farm, hindi siya madaling trabaho. And pangalawa po, nung umuwi po kami sa Pilipinas, as in, nakilala po talaga ako being Marielasin na nakatira po kami sa gitna ng dagat. Nakilala po kami na meron po kaming bungsod. Kaya this is a very big deal po talaga sa akin. And it's a very big deal na malaman po ito ng followers ko sa inyo guys na itong pinagdaanan ko ay hindi madali. But I will do my best po talaga na mapaayos ulit po ang bungsod namin. Alam ko kung sino man po yun ang nagsira po talaga sa bungsod namin. Either one of my basher or kilalang kilala talaga ako or maybe He's jealous of something. Kasi it has to be, may, may ano talaga yan eh, may pinaghugutan. Bakit sisirain mo ang bungsod ni Marielasin kung wala pong pinaghuhugutan? Which is, hindi ko po alam kasi wala po talaga akong nakaaway, wala po akong inaway. Now, I'm in Australia. Sino po ba ang makaaway ko na nakikita nyo lang po ako into vlogging normally po? Kaya, uh, malungkot man ako, be strong lang po talaga. I know may mga tao talagang hindi masaya sa uh, buhay ng iba, sa achievement ng iba. And hindi ko po yan mapipilit na maging masaya po kayo sa buhay namin. Pero I will just remind you guys, wala po kaming inaapakan na tao. Mahirap po talaga siyang tanggapin na may mga tao lang pupunta lang sa bungsod. Yung iba magnanakaw, yung iba is kukuha lang sila ng isda without my permission, you know, yung parang inaabuso na po nila. Yung kabaitan namin siguro, never po namin sila pinapulis, you know, uh, sometimes parang inaabuso na po nila yon dahil palagi na lang pinagbibigyan ko po talaga. Pero ngayon, this is too much. They're going too far na po talaga. If we ever have a chance na mahuli po kung sino pong sumira sa bungsod namin, ito po talaga ang hinding-hindi na po talaga namin mapapatawad. Hindi ko po talaga mapatawad ang ginawa niya. Hindi lang siya nagnakaw ng isda. For sure, may isda po talaga sa bungsod that night. Sinira pa talaga niya ang bungsod namin. Nagdala po ito ng stress sa pamilya ko, sa magulang ko. And wala po kaming magawa just to accepted it. Uh, hanggang dito na lang tayo, guys. And thank you for watching, guys. I, at least I have shared you something tonight. Parang nabawas-bawasan po yung nararamdaman ko. Thanks for watching.